Hello mga kakampon! Welcome back to my channel, Roy Molanda. Are you alright? Yes, alright! Hi Joshua! Namiss ko ang iyong pagmamahal dahil palagi mo akong nilulutuan ng masarap na sinigang. Ikaw lang talaga ang nakapagluto sa akin ng mga ulam, Joshua. Kaya namimiss na kita sobrang sobra, Joshua. Kaya bumalik ka na sa akin, Joshua. Namiss ko na ang iyong paglulutong sinigang, Joshua. Napakasarap. Ikaw lang talaga ang nagluto, Joshua, ng napakasarap na sinigang. Kaya namimiss ko yon ng bonggang-bongga, Joshua. Kaya balik ka na, Joshua, sa akin at ipagluto mo ako ulit dahil ikaw lang talaga ang nagmamahal ng bonggang-bongga na napagluto sa akin. Tulad lamang ng sinigang, o di ba? Kaya masarap ta talaga kumain, Joshua, na kasama ka kasi masarap ka magluto ng sinigang. Ikaw pa lang ang alam kong napakasarap magluto ng sinigang sa akin. Wala nang ibang Joshua, kundi ikaw lang ang nag-iisang Joshua. Kaya balik ka na, Joshua, sa akin. Inaantay lang kita. Bukas na bukas pa naman, Joshua, ay magbabalentines. Kaya tara na, Joshua, bumalik ka na sa akin at ipagluto mo ako dahil parang reyna talaga ako, Joshua, para sa'yo dahil nagluluto ka talaga ng bonggang-bongga ng ating pagkain at siniservihan mo pa ako, Joshua, ng mga pagkain tulad ng kanin, kinukunan mo ako at saka sinigang, Joshua. Ikaw lang ang gumagawa ng ganon, Joshua. Kaya nakaka-inlove at hinahanap ko talaga ang iyong pagmamahal, Joshua. Dahil sa iyong pag-ibig na binibigay, maasigasig, mapagmahal, yun talaga ang namimiss ko at maalaga ka talaga, Joshua. Kaya bumalik ka na, Joshua, sa akin. Namiss ko na ang niluto mong sinigang, Joshua. Joshua, saan ka na? Inaantay na kita. At saka, namiss ko na talaga, inaalala na ka talaga kita palagi, Joshua. Kaya, Joshua, tara na.
Inaantay na kita, Joshua. Samahan mo na ako sa pagkain ngayon, Joshua, dahil namimiss ko ang iyong lutong sinigang. Kasi ang sarap-sarap, Joshua, talaga, na niloto mong sinigang. Kaya, Joshua, bumalik ka na sa akin. Inaantay na kita. Mag-February fourteen na, Joshua, na-miss na kita ang iyong nilutong sinigang. Sana, Joshua, dito ka, ikaw ang nagsiserve sa akin ng niluto mo dahil yan talaga ang namimiss ko, ang pagkamamahal mo na generous talaga, Joshua. Joshua, saan ka man, message mo na ako, Joshua. At inaantay kita, Joshua. O, di ba, Joshua? Tara na, mag-February na fourteen. Joshua, antay na kita. Na-miss kita, Joshua. Thank you, Joshua. Thank you for watching, mga kakampuan. Please follow my channel, Roy Molanda Alio, alright? Yes, alright. Bye. Love you all, mga kakampuan.